Asay po, inilipat ko na. Nilipat ko na yung mga similya. Kupal ka. Ikaw, ba't may patay? Nangyari, ba't may patay? May patay na naman tayong similya, nakakainis. Opo, may patay. Sayang. Nabawasan pa ng mga ano. 1 kilo rin yan pag naging malaki.
Tigilan mo na yung gandara. Ay.
Ito pa oh. Putaris oh. Dalawa oh. Ay, tatlo. Isa. Dalawa. Tatlo. Tatlo. Tatlo agad ang nabawas. Putik ka, nalalaglag na nalalaglag. Pero mas madali makuha. Dalawa agad oh. Magkadikit. Tanga, dumikit yung isa. Bobo. Gusto yata magpakuha.
Dagdagan mo na lang yan bukas.
Ng tubig.
Hindi.
Ano?
Isda.
Ba't nadagdagan pa?
Ito hindi to tatagal oh. Putol ang buntot oh.
Anong paano ma? Ma? Paano nadagdagan ko pa?
Nasa similya.
Kukuha pa ako iba?
Mm.
Baka di na ito magkasya. Sobrang dami na niya, no? Pag naglakihan pa yan, dadami pa yan lalo. Magandang alagaan sana. Hito naman, no? Maliliit pa lang, nakakain na ng karne, no? Na ano, hilaw. Kahit mga patay na palaka. Pwede, pwede.
Palakihin mo lang yun.
Ang unti pa ng tubig, eh.
Paano mo naman malalaman?